Alerto para sa lahat ng seniors. Malaking balita ang dumating para sa Nobyembre 2025 at ito ay hindi ninyo dapat palampasin. Kung ikaw ay 60 taong gulang pataas at tumatanggap ng SSS o GSIS pension, handa na ang gobyerno na magbigay ng isang espesyal na one-time bonus na nagkakahalaga ng 13,500 piso bukod pa sa inyong regular na pensyon. Oo, tama ang narinig ninyo. Ito ay direktang tulong pinansyal na magagamit para sa pang-araw-araw na gastusin, gamot, pagkain, transportasyon at iba pang pangangailangan. Ang bonus na ito ay bahagi ng programa ng gobyerno para kilalanin at suportahan ang kontribusyon ng mga senior citizens sa lipunan upang masigurado ang kanilang komportableng pamumuhay at dignidad. Sa video na ito, tatalakayin natin ng detalyado kung sino ang karapat-dapat, kailan ito matatanggap, paano siguraduhing maipapadala ng tama, at ang mga mahahalagang impormasyon upang matanggap ninyo ang inyong benepisyo ng walang abala. Ang mga pensyon para sa seniors ay isa sa pinakamahalagang pinagkukunan ng kita para sa marami. Ito ang tumutulong sa pagbili ng pagkain, gamot, at iba pang pangangailangan araw-araw. Sa balitang ito, ang one-time bonus na 13,500 piso ay malaking tulong na maaaring gamitin para sa medikal na gastusin, maliit na pagpapagawa sa bahay, o kahit para sa kaunting aliw at kasiyahan. Ang gobyerno ay naglaan ng espesyal na pondong ito para sa lahat ng SSS at GSIS pensioners. Ibig sabihin, anuman ang sektor na pinanggalingan ninyo, pribado man o pampubliko, karapat-dapat kayong tumanggap. Ang layunin nito ay mabigyan ang mga senior citizens ng dagdag na kakayahang pinansyal upang mas maayos nilang mapamahalaan ang kanilang pangangailangan ngayong Nobyembre. Mahalaga ring malaman ang mga kwalipikasyon upang matanggap ang bonus. Dapat ay edad 60 pataas at kasalukuyang tumatanggap ng SSS o GSIS pension. Hindi na kailangan ng karagdagang aplikasyon para sa one-time bonus na ito dahil automatikong idedeposito o ibibigay ito kasama ng inyong regular na pensyon. Upang masigurado ang maayos na pagtanggap ng bonus, tiyaking updated ang inyong impormasyon sa SSS o GSIS, lalo na ang bank account details, contact number at iba pang mahahalagang impormasyon. Ang tamang datos ay makakatulong upang maiwasan ang pagkaantala o pagkakamali sa pagbabayad.
Ang iskedyul ng pagbabayad ng bonus ay nakaayon sa regular na pension payout schedule para sa Nobyembre 2025. Para sa mga SSS pensioners, matatanggap ang bonus kasabay ng inyong regular na pensyon sa pamamagitan ng inyong karaniwang channel ng pagbabayad gaya ng bank deposit, pagkuha sa SSS branch o sa mga authorized remittance centers. Gayon din, ang mga GSIS pensioners ay makakatanggap ng bonus kasama ng kanilang regular na pensyon sa kani-kanilang payment system. Ang sistemang ito ay idinisenyo upang maging madali at walang abala ang pagtanggap ng pondo. Para sa mga mas komportableng gamitin ang digital banking, automatikong makikita sa inyong account ang bonus, kaya't agad ninyo itong ma-access. Ang 13,500 piso one-time bonus ay bahagi ng mas malawak na programa ng gobyerno para sa kapakanan ng mga senior citizens. Bukod sa regular na pension adjustments, may iba pang social programs at tulong medikal na maaari ring matanggap ng mga nakatatanda. Maraming seniors ang nagpapahayag ng pasasalamat sa mga ganitong benepisyo dahil nagbibigay ito ng karagdagang kapayapaan sa isip at pinansyal na seguridad. Ang pagkakaroon ng ganitong suporta mula sa gobyerno ay nagbibigay ng tiwala at kasiguruhan sa mga senior citizens, lalo na sa mga nakatira sa fixed income at nahihirapang makasabay sa tumataas na gastusin. Upang masulit ang bonus, mahalaga na magplano kung paano ito gagamitin. Isaalang-alang ang mga kagyat na pangangailangan tulad ng gamot, bayarin sa kuryente o tubig at iba pang gastusin sa bahay. Maaari ring gamitin ang bahagi nito sa maliliit na aliw gaya ng pagkain sa labas, bagong damit o simpleng regalo sa sarili. Ang bonus na ito ay nagbibigay ng flexibility sa senior citizens na pamahalaan ang kanilang kita at maglaan ng dagdag na budget para sa kanilang kaginhawaan. Mahalaga rin na malaman na ang bonus na ito ay hiwalay sa iba pang benepisyo gaya ng 13th month pension o regular monthly adjustments. Ang 13,500 piso one-time payment ay isang karagdagang benepisyo na partikular para sa Nobyembre 2025. Ang malinaw na paghihiwalay ng mga benepisyong ito ay nakakatulong upang maiwasan ang kalituhan sa mga pensioners. Para sa transparency, parehong nagbigay ng opisyal na pahayag ang SSS at GSIS sa kanilang websites at lokal na tanggapan upang masigurong alam ng bawat pensioner ang tungkol sa bonus at kung paano ito matatanggap. Inirerekomenda na regular na i-check ng mga seniors ang opisyal na impormasyon para sa tamang updates at schedule.
Para sa mga hindi pamilyar sa digital banking or online notifications, tiniyak ng SSS at GSIS na available pa rin ang tradisyonal na paraan ng pagtanggap. Maaari pa rin kunin ang pensyon at bonus sa pinakamalapit na branch o authorized payout center. Sa mga tumatanggap sa pamamagitan ng bank accounts, automatikong idedeposito ang bonus sa kanilang account. Maaari ring tumulong ang mga pamilya o caregivers upang masiguro na ligtas at maayos ang pagtanggap ng pondo. Sa ganitong paraan, walang senior citizen ang maiiwan at lahat ay makakatanggap ng kanilang benepisyo kahit ano pa ang kanilang kakayahan sa teknolohiya. Para sa mga may katanungan o hindi sigurado sa kanilang eligibility, may nakalaang hotlines at customer service teams ang SSS at GSIS. Maaari nilang sagutin ang lahat ng inquiries tungkol sa payment dates, account verification at iba pang concerns. Mahalaga na direktang makipag-ugnayan sa mga opisyal na channels upang makasiguro sa tamang impormasyon at maiwasan ang maling balita o chismis. Ang malinaw na komunikasyon at verification ay susi upang matanggap ang bonus ng maayos at walang abala. Kasabay ng one-time bonus, may regular pension adjustments rin ngayong Nobyembre 2025. Ito ay nakabatay sa kalkulasyon ng gobyerno para sa inflation at cost of living upang matiyak na nananatiling makabuluhan ang halaga ng pensyon. Kapag pinagsama ang regular adjustment at ang 13,500 piso bonus, mas tataas ang disposable income ng mga senior citizens na makakatulong sa pag-manage ng mga pang-araw-araw na gastusin at maliit na luho. Para sa marami, ang ganitong kombinasyon ng tulong pinansyal ay malaking ginhawa at nagbibigay ng karagdagang seguridad sa buhay. Mahalaga ring planuhin ng maayos ang paggamit ng bonus. Iwasang gastusin lahat agad sa hindi mahahalagang bagay, lalo na kung may mga pending bills tulad ng gamot, utilities o utang. Maglaan ng bahagi sa kagyat na pangangailangan, sa ipon or savings, at sa maliit na aliw o personal na kasiyahan. Sa ganitong paraan, mas makikinabang ng husto ang senior citizen sa bonus at masisiguro ang positibong epekto nito sa kanilang araw-araw na buhay. Para sa mga pamilya ng senior citizens, mahalaga na maging kasama sa proseso. Gabayan ang inyong mga magulang, lolo't lola o mga kamag-anak upang maintindihan nila ang detalye ng 13,500 piso one-time bonus at kung paano ito matatanggap. Ang ganitong suporta ay makakaiwas sa kalituhan at pagkakamali at masisiguro na ligtas at maayos ang paggamit ng bonus. Maari rin itong maging pagkakataon upang ipakita ang pagpapahalaga at pagkilala sa kanilang kontribusyon sa lipunan sa nakalipas na mga taon.
Bukod sa financial aspect, ang bonus ay nagbibigay din ng psychological at emotional relief sa mga seniors. Alam nila na pinapahalagahan sila ng gobyerno at may konkretong suporta para sa kanilang pangangailangan. Ito ay nagbibigay ng tiwala at kapanatagan na sa kabila ng edad, mayroong programang nakalaan para sa kanila. Ang ganitong benepisyo ay mahalaga lalo na sa mga senior citizens na nag-iisa o may limitadong suporta mula sa pamilya. Ang November 2025 bonus ay maaari ring magamit upang mas mapabuti ang kalusugan ng mga seniors. Maraming matatandang Pilipino ang may mga chronic illnesses o regular na gamot na kailangan. Ang 13,500 piso bonus ay pwedeng gamitin para sa regular checkups, laboratory tests, gamot, o kahit simpleng supplements na makakatulong sa kanilang kalusugan. Ang ganitong gamit ng bonus ay makakabawas sa stress at pangamba sa mga gastusin sa kalusugan at makakatulong sa mas maayos na pamumuhay. Sa kabuuan, ang Nobyembre 2025 ay isang mahalagang buwan para sa lahat ng SSS at GSIS pensioners na 60 taong gulang pataas. Ang gobyerno ay naglaan ng 13,500 piso one-time bonus bilang dagdag sa regular na pension upang suportahan ang mga senior citizens. Sa pamamagitan ng tamang plano, pag-update ng impormasyon sa account at pag-alam sa schedule ng payout, makakasiguro ang lahat na matatanggap ang benepisyo ng maayos. Huwag kalimutan na suriin ang mga opisyal na pahayag ng SSS at GSIS, tiyaking tama ang datos sa account at gamitin ang bonus sa matalinong paraan. Ang benepisyong ito ay nagbibigay ng pagkakataon na matugunan ang mga pangangailangan at magkaroon ng maliit na aliw na nagdudulot ng mas komportable at secure na pamumuhay sa pagtatapos ng taon.